Vlog today ay to remind everyone mga utol na yung nangyayaring sakit, yung breakup na nararanasan nyo ngayon ay kayang-kaya po nating lagpasan, kayang baguhin ang takbo, kayang ibahin ang direksyon. Over the past few years na ako po ay naging relationship coach, recovery coach, ito po ay na-witness at napatunayan na po natin. Pero para sa akin, meron pang mas sigurado at may talagang mangyayari kapatid. Ito ang mamiss ka ng ex mo. Yan po ang pag-uusapan natin sa araw na to. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa PapongTV, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o! Welcome back! Nice ko po muna sana mag-imbita na paki-like, follow, paki-dalo naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol, kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update at syempre po mga nangyayari po dito po sa ating channel. Ito lang po ang nag-iisa, only official at nag-iisa pong page ng PapongTV mga utol, kung saan po pwede nyo po ako makausap sa isang one-on-one coaching. As I've mentioned, topic today is kung papaano ka talaga mamimiss ng ex-boyfriend, ex-girlfriend mo mga utol. At tulad nga na sinabi ko, ito ay maaari at posible. Pero kailangan nating maintindihan na we have to deal with some emotional state mga utol na mararanasan po natin sa stages na kayo nga po ay na-reject o nasa breakup. Una, kumalma muna tayo mga utol. Pakiramdaman nating mabuti dahil hindi mangyayari ang solusyon or outcome na kailangan natin, success in particular, kung halimbawang tayo nga po ay litong-lito, naguguluhan at natatakot. Dahil with all the adversity at disapproval na nararamdaman ng ex mo mga utol, ito po ay natatakpan. Maaaring iniisip nga po natin, Coach Papong, alam ko naman po na mahal niya ako, pero bakit hindi po niya ako naaalala at even naiisip nga po lahat ng magagandang nagawa ko sa kanya mga utol? Tulad nga ng binanggit ko, ito po ay natatakpan, ito po ay nahahadlangan. Nagkakaroon ng mga tinatawag na certain disapproval mula sa ex mo mga utol na ginagamit nga po niyang proteksyon at way para ma-justify nga po niya yung breakup sa kasalukuyan. Dahil tulad nga ng binabanggit ko, pag ang isang tao nag-program ng isang bagay tulad ng breakup mga kapatid, mahirap pigilin ito. Kaya nga sinasabi nga po natin na bigyan mo siya ng panahon dahil yun talaga ang paraan eh. Hindi mo kayang baguhin ito mga utol, bagkus ay kailangan iparanas mo sa kanya tapos bigyan mo po siya ng mga consequences, iparamdam mo po yung mga disadvantage sa kanya, dun po niya tayo kaagad at muling iisipin. I will make it clear, ang point ko doon sa sinasabi kong disapproval, Na kasalukuyang nararamdaman ng ex mo mga utol, ito yung pakiramdam na nafe-feel na niya, naiisip na niya, naaalala ka na niya mga utol, kaya lang hindi niya inaalaw, hindi niya ina-accept. Siya mismo sa sarili niya, binibigyan po niya ito ng disapproval. At dahil sa ganitong pakiramdam mga utol, ang marami nagiging stubborn. Kaya nga madalas sinasabi nga sa mga coaching session natin, "Coach, imposible sa akin yan. At maaaring hindi po tumalab sa akin yan kasi po yung ex ko, napakataas po ng pride. Siya po ay parang nasa pedestal." Kaya nga as I've said, yung mga taong mapapride, mga stubborn, sa totoo lang sila pa nga po yung mga weak mga utol. Sila pa po yung mga mahihina. Kaya lang nila ginagamit ito as a defense mechanism dahil gusto nga po nilang proteksyonan yung emotional state nila ngayon na sila po marahil ay apektado rin. Kaya nga dinidiscuss po natin kung papaano ka talaga mamimiss ng ex mo dahil isang paraan din ito nang sa ganun ay muli po niyang makita yung mga good qualities at feelings niya towards us. Sa mga oras na to kasi kapatid, kung nasa breakup ka, sabi ko nga po, disapproval actions ang nakikita at nararamdaman ng ex mo. Pero yung brighter side natin mga utol ay natatakpan. Hindi niya naaalala ito at ayaw niyang i-allow, ayaw niyang isipin. Dahil sino ba naman po ang papayag na kayo po ay nasa breakup tapos iisipin nga po niya yung magagandang nagawa mo sa kanya mga utol. Sabi ko nga po, parang pinupukpok niya yung sarili niya noon at pinahihirapan niya ang sarili niya. Walang sino mang gagawa nito mga utol. Kaya nga kung nakikita mo ngayon, sobrang negatibo ng ex mo sa'yo. Sobrang pinapakita nga po niya yung anger niya. Sobrang pinapakita nga po niya yung talagang disapproval. Kaya nga sa ngayon ay sobrang dinidisapprove niya to. At pinapakita niya talaga na desidido siya makipag-break sa atin. Brighter side, positive side. Yun ang kailangan niyang makita sa atin mga utol. Ang definition nito, hopeful aspirations, hopeful prospect, or emotional desire. Paano mangyayari ito kung halimbawang pangit at galit at talagang hindi maganda ang nararamdaman niya sa atin? Kaya nga ang objective mo, to win your ex back, pero hindi naman po match sa ipinapakita nating actions sa kanya. It will literally be impossible mga utol para makarating siya doon sa point na nami-miss ka niya, the missing part. Imposible ito kung halimbawang hindi pa natin nagagamot ang mga problemang ito sa ex natin. Paano mo mararating yung brighter side? Unang-una dyan mga utol, reflect sa buhay mo. Reflect on your relationship. Sa nangyaring breakup ninyo, alamin mo kung ano ang mga naging problema. Imbestigahan mo at intindihin mo kapatid kung ano po ang pinagmulan. Kasi mamaya baka kulang ka sa oras o baka naman masyado kang possessive, nasusobrahan ka. Baka ikaw ay seloso o baka naman pinipressure mo siya from time to time. Lahat ito mga utol ay pitfalls. Ikababagsak nga po ng isang relationship. Magandang maliwanagan at maintindihan muna natin ito para alam natin kung saan po tayo magbabago.
Number 2, again ha, brighter side ang pinag-uusapan natin. Tingnan mo mga utol kung ano yung mga possibility na pwede kang mag-grow. Identify the aspects, the areas kung saan pwede po tayong ma-develop. Pagka nasa breakup ka kasi, wala kang motivation. Alam ko parang iniisip mo na, teka lang, kung gagawin ko pa to, useless eh. Kung magpapagupit ako, kung bibili ako ng mga bagong pananamit, kung aayusin ko ang pangangatawan ko, useless pa rin yan kasi ayaw na niya sa akin. Hindi po kapatid. Ito po ay crucial. Ito po ay tinitignan at ito po ay maaaring binabantayan po ng ex mo sa ngayon. Change your habit. Yung routine mo mga utol, behavior, character mo kapatid, yung dating mo sa kanya kung kailangan i-improve, gawin po natin. Last doon, be patient. Maging persistent ka at talaga naman pong desirable. Kasi alam naman po natin, kung magbabago ka, gagawin mo yung brighter side, ipaparamdam mo sa kanya na meron ka ng mga good habits and character, mga kapatid. Hindi po ito makukuha kagad. Hindi po ito madalian. Kailangan po ng panahon at oras. Here's the key. Yung chances talaga na bumalik ang ex mo, ma-miss ka niya or even ma-obsess siya mga utol, ay napakalaki naman po talaga ng chance. Pero the problem is, since na tayo nga po ay connected sa kanya mga utol, lahat ng ginagawa natin, mga daily activity natin, mga taong kinakausap natin, yung paggising pa lang natin, even yung kakainin natin mga utol, ay lagi nating itinutuon sa kanya, lagi nating nililink kasi nga po, tayo ay nasasaktan with an objective na maibalik mo ang ex mo kapatid. Kung gusto mo mag-advance, kung gusto mong marating yung brighter side, kailangan mong gawin ito mga utol outside dun sa buhay niya, outside dun sa link na yon. Hindi yung parating parang iniisip natin siya tapos kakalkulahin natin, titignan natin. Yung technically parang gagawin natin para sa kanya utol. Ito po ay mahihirapang mag-succeed. Tandaan mo, kung kikilos ka ngayon, over time, lahat ng mga negative na yan, lahat ng pangit sa'yo, or nakita niya, naramdaman niyang hindi maganda sa'yo, slowly mag-fade yan utol. At unti-unti po niyang maiisip, mai-imagine, or manonotice na ikaw nga po ay bumubuti. A way para ma-motivate ang ex mo na mamiss ka or bumalik sa'yo. Babalikan natin kapatid ha. Sabi ko nga po kanina, papaano ka mamimiss ng ex mo kung meron siyang mga disapproval actions? Yung ang palagay niya ay parang ayaw niyang isipin, ayaw niyang i-allow, ayaw niyang tanggapin. Pero pagka nakita niya na from your side mga utol ay ina-accept mo na and then nag-a-advance ka, pinapakita mo na ikaw nga po ay bumubuti at nade-develop. Naturally, ang maiisip ng isang tao ay mabubuti rin, siyempre. Naturally kasi mga utol, ang ginagawa natin dito ay pinuposisyon po natin yung sarili natin para naman maisip ng ex mo kung gaano tayo kahalaga. With an opportunity as well na mamiss ka niya. With an opportunity as well na maalala nga po niya yung mga sinasabi nating magaganda, positive things, mga memories na naibahagi mo sa kanya. For sure naman na meron yan. Kaya kanina binanggit ko na sigurado ako na mamimiss ka ng ex mo. Pero ang tanong, motivated ba? Or na-miss ka lang niya pero demoralized pa rin? Pero kung makikita niya na things are better, pupush yan mga utol.
Naturally, gagawa ng paraan yan. Patuloy na maaalala ka niya at posibleng ma-rekindle nga po yung dating pagsasama ninyo, dating pakiramdam niya sa'yo at pagmamahal niya. Dun sa isang statement na sinabi ko kanina, kailangan magkaroon ka ng mga tinatawag na non-negotiable actions. Yung para bang hindi ka mako-compromise, yung parang basta ito gagawin ko, desididong gagawin ko to, na hindi ka pwedeng ma-distract, lalong-lalo na nga po ng mga emotional pain or even ng ex mo. For example, sinabi mo sa sarili mo na maglalakad, magja-jogging ka araw-araw. Iiwas ka sa mga ganitong pagkain, hindi ka muna iinom, at ikaw nga po ay makikipagkaibigan muna. So yun yung mga tinatawag natin na non-negotiable routine na naiprogram mo sa sarili mo. Ngayon kung halimbawang nadidistract ka, lalong-lalo na nga po ng ex mo kapatid, ay mahihirapan kang gawin ito mga utol. Non-negotiable meaning ay hindi ka pwedeng ma-interrupt. Kailangan desididong-desidido ka. Kaya nga kanina binanggit ko na kung halimbawang desidido kang mag-improve at gawin nga po yung mga way para magkaroon ka ng brighter side mga utol, kailangan burahin, tanggalin mo po yung link mo sa ex mo. Hindi yung para bang nasa isip mo na gagawin mo lahat ito para sa kanya, para mapansin niya, para maramdaman niya, para mamiss ka niya mga utol. Ito po ay hindi genuine. Kailangan po natin itong totohanin. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin. At syempre po, alagaan po natin ang ating pamilya. Stay safe po sa lahat. Maraming maraming salamat po.